Ngani ko ngani ko magsugba, matats, di ko gusto ng uga kayo. Malasado ba, malasado.
Matats, magsugba ta budburon og tulay. Oh, daraw. Kay lami kay sugba ron, matats. Di sa ta magkilaw kay ulan-ulan. Hmm, budburon presko kayo. Ug tulay. Matats, tanaw to sinugba. Luto na. Perte kalami ni matats kay presko kay isda ni. Matats, mangaon na ta. Luto na sa sinugba, matats. Oh. Napog ko yung pritohonon, no. Hmm. Wala ko nagkilaw kay ulan-ulan. Putatog suka, matats. Nya, akong ihalo ani asin lang. Oh, atong sinamakan. Mga the best, matats, sausawan. Daghag sili. Hmm. Oh, siyempre, pares man na. Ingani ko magsugba, matats, dili ko gusto anang uga bitaw kayo, kanang murag pinirito. Gusto nako half cook kay mapil yun nimo ang katamis sa isda og kapresko. Mangaon na ta. Hmm. Hmm. Ah. Hmm. Lami ang budburon, matats.
Kanang gipangsugba nga isda, matats, no, dili na among donggo or dili na among suki. Niduol ko sa akong mga kampi ganiha nang limpyo kog bangka mao nang gihatagan tag sud-an, mao nang nakadala ta diha. So atong gihimo karon, matats, kay gutom na kaayo, ako na lang giagi og sugba. Kung mapansin ninyo, matats, nga wala gaso atong sinugba no, lahi man gud ang presko kaayo nga isda nga imong sugbahon or katong palot. So ang presko nga isda, matats, pag imo nang sugbahon dili kay na siya tanto mo aso. Sa tinuod lang, matats, sa akong kabahin lang no, lami jud to sugbahon, matats, kato bitong palot-palot na kay nganuman medyo bunog na magud to siya. So imo to siyang sugbahon, magtulo-tulo jud ang iyang tambok ato. Lahi ra sa presko nga isda bitaw nga hugot pa kay sa unod, gahi pa sa kay unod og presko pa kayo siya, mao na ang tambok dili mo gawas tungod sa iyang kapresko. Ang nakanindot man gud aning budburon, matats, kay round na siya lutoon no, pwede nimo sa kilawon, sugbahon, pritohon, paksiwon. Mura pud siya barilis bitaw nga round siya. Pero matats, ang presyo sa presko nga isda dito nga budburon no, two hundred twenty. Ang palot-palot ana niya one fifty to one sixty. O, di ba? Barato kayo no tungod sa kanihit sa budburon karon mga panahon ng matats. Lahi ra sa unang panahon nga halos kada semana, kada bulan nagpakuha ang budburon. Kana akong giluto dira, matats, di ko na mahurot og kaon no, kay ako ra isa dira, kay ako mga anak tuwa sa eskwelahan. So akong himuon na na ako nang taguon kay gulayan ako unyang gabi eh, pero ako ra pod ang mokaon.
Pritohon ni para unyang gabi eh. Hmm. Lami ang matats eh. Hmm.
Kamo nga nakakita ning video, matats, paki-comment lang no kung unsay pangalan dira sa inyo ha, kay diri man gud sa GenSan budburon jud ang tawag ana. Og paki-comment na lang pod, matats, para mabal-an pod nato kung asa dapit naabot ang atong video no, kay naa man gud nagpa-shoutout diri, wa gibutang iyang lugar, mas nindot man gud to na ang pangalan sa inyong lugar.
Ingani ko magsugba, matats, di ko gusto ng uga kayo. Malasado ba, malasado. Hmm.